Yung diskuhan nila dito, hindi ka pwedeng pumasok na hindi ka naka-bathing suit. Kaya nakahubad sila lahat. Diba? Bawal. Dapat, dapat naka, ano, naka-bathing suit, no? Hindi, naka-trunks. Ganyan, naka-trunks. Yan. Pumapasok, oh.
Ito ata break time nyo eh.
Sasayaw lang, teos manunood. Ah, maliligo. Bawal na nakatsinelas, tapos dapat talaga nakatrunks lang. Tanggalan natin suds to, ah. Grabe, rakrakan, grabe. Ayan, oh. As in, ano talaga. Ah, may swimming pool sa loob. Eh, may swimming pool sa loob yan. May swimming pool sa loob. Sorry lang. May swimming pool sa loob ba yun, oh? Anong tawag yan? Ah, disco pool. Ayan, disco pool, oh. Oh. ten P M hanggang three A M pa to. Kaso, pwede ka mag-TikTok dyan, ah. Oh, ayan, dahil nila po.
Boss, mag-vlog kami ng ano, swimming attire.
Okay, swimming attire. Oh, ayan, naka-swimming attire sila, oh.
Kailangan may swimming attire ka.
Oo. Oh. Naka-swimming attire, yan, sinasabi nila, no?
May swimming attire.
Oh, yung ganitong suot, di pwede. Di pwede to. Yan, naka-swimming attire. Yung pinaka-swimming attire nila, ayan, oh. Ayan. Ay, yung pumasok, ma'am. Para masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming attire lang sila. Oh, sorry. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras ka dyan. Hanggat kaya mo. O, di ba?
Ay, lumalabas na. May mga lumalabas na. Oh, dami pa rin tao sa loob, oh.